Sa Kidapawan City, Cotabato, arestado ang isang 26 years old na lalaki na residente ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte matapos ikasa ng otoridad ang buy-bust operation kung saan nasamsam ang mahigit 354,000 pesos na halaga ng suspected shabu. Ang blotter sa report. Inaresto ang suspect na si alias Homer alas 5 ng umaga sa Purok 4C, Maglan Road, Barangay Lanao, Kidapawan City. Nakuha ng otoridad ang 52.2 grams ng suspected shabu. Ikinasa ang operasyon araw ng Lunes, October 6. Ang operasyon ay pinangunahan ng Regional Police Drug Enforcement Unit 12 sa ilalim ng pamumuno ni Police Major Dave Abara sa pakikipagtulungan ng Kidapawan City Police Station at Philippine Drug Enforcement Agency. Naaresto ang suspect na kinilalang si alias Homer, 26 years old, may asawa at residente ng Barangay Ladia, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Dinala sa Provincial Forensic Unit ang mga ebidensya para sa pagsusuri habang ang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Kidapawan City Police Station para sa pagsasampa ng formal na kaso.